Hindi para sa sarili, kundi para sa bayan ang wish ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang kaarawan ngayong araw. Ito'y para sa ikauunlad ng sektor ng agrikultura na mahalaga para sa bansa. Sakto itong sinabi ng Pangulo sa paglagda niya kahapon sa IRR ng New Agrarian Emancipation Act. Ang sentro ng balita mula kay Kenneth Paciente.
Natapos na ng Department of Agrarian Reform ang Implementing Rules and Regulations o IRR ng New Agrarian Emancipation Act na pinirmahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Sa ilalim nito, mabubura na ang lahat ng hindi nabayarang amortization ng principal loan kasama na ang interes at mga multang kailangang bayaran ng nasa mahigit 600,000 agrarian reform beneficiaries. Ayon sa Pangulo, marapat lamang na bigyang pansin ang hinaing ng mga magsasaka, lalo't malaki ang kanilang ambag sa bansa.
This government will continue to strive to empower farmers as well as to respond to their needs so that we can effectively fulfill our roles and help them fulfill their roles for our people and our economy.
At matapos ang pagkakabuo ng IRR, tiwala ang punong ehekutibo na mas magkakaroon ng ngipin ng batas at mapapabilis nito ang tulong sa mga benepisyaryo.
I urge the Department of Agrarian Reform with all government agencies to strive for a smooth and immediate execution of this IRR so that our beneficiaries may be freed from the burden of debts and reap the benefits from the lands that they tirelessly cultivate.
Tiniyak naman ng DAR ang mabilis na proseso ng condonation para sa mga benepisyaryo. Pinirmahan din ng Pangulo ang executive order na nag-e-extend ng 2 taon sa Agrarian Debt Moratorium. Tinatayang nasa 129,000 beneficiaries na nagbubungkal o naghahanda ng nasa 158,000 ektarya ng lupa ang makikinabang rito.
Well, right now, hindi sila nasama dun sa moratorium. Tapos, sa condonation, I'm sorry. Hindi sila nasama dun sa condonation. Kaya ang ginawa na, dahil nandoon sila pagkatapos ng expiration may cut-off date para doon sa moratorium, hindi na nila naihabol bago dumating itong IRR, kaya nasa gitna sila. Sila ang matutulungan doon sa extension ng moratorium ng EO number 4.
Laking pasalamat naman ng ilang benepisyaryo sa hakbang na ito ng kasalukuyang administrasyon.
Kung wala pa po yan ay napakahirap po ang lagay naming mga magsasaka. Dahil sa hirap namin, kaya kami po ay lubos na nagpapasalamat sa Pangulo.
Nagpapasalamat kami, sir. At wala na, nawalisan na kami ng tinik sa dibdib.
Sa kanya namang kaarawan, may koneksyon pa rin sa agrikultura ang birthday wish ng Pangulo.
Maging maayos na ang agrikultura at malaman na natin kung ano ba talaga ang weather, wet season ba o dry season, para naman matulungan natin yung mga farmer natin. Yun lamang naman ang aking panalangin pa rin hanggang ngayon.
Kenneth Paciente para sa Bayan.